Magandang araw po. Ako po ulit si Mami Neneng. Welcome back to our channel. Kamusta po kayong lahat? Um, bago po tayo mag-start, gusto ko lang po munang batiin ng Happy Mother's Day ang mga dakilang ina ng ating buhay. Happy Mother's Day po sa inyong lahat, sa ating lahat. So, kasi syempre, mami rin ako. So, sana po ay uh, naging masaya ang inyong araw. Um, ang atin pong uh, pagkukwentuhan ngayon ay kung papaano kami nagkakilala ng aking uh, dating boyfriend na ngayon ay asawa na, si Daddy Alex. Um, paano nga ba? So, noong two thousand six, dito na kasi kami nagkakilala ni Bebe sa Dubai noong two thousand six, nung unang work namin dito. Magkasama kami sa trabaho. So, sa restaurant lang yun. Restaurant yung trabaho namin dalawa. Nauna siya sa akin dito eh. Um, nauna rin siya sa akin sa restaurant. So, siya ay delivery driver. Ako naman ay uh, cashier that time. So, syempre, mas nauna siya sa akin sa trabaho. Parang mga three months. three months siya nauna sa akin. Syempre, mas senior na siya agad nun. So, pag bago ka, marami ka pang tanong. So, dahil nagde-deliver siya, ako yung magpapak ng mga, mga orders. Nagkakaroon kami ng chance magkakwentuhan. Tapos, syempre, lagi niya akong tinutulungan. Lagi rin ako nagtatanong sa kanya ng mga resa-resa ba ng, ng paano magtrabaho sa restaurant. Di ko alam, akala ko bait naman ito si kuya. Si kuya kasi syempre twenty-one years old ako, siya twenty-nine. Syempre kuya, di ba? So, ang bait naman ni kuya, lagi akong tinutulungan. Tinutulungan pa ako magpake ng mga, mga orders. Kasi syempre pag delivery guy ka, ikaw ang magpapake ng mga order sa'yo. Pero siya, tinutulungan niya pa ako, di ba? Ayan. Sabi ko, bakit kaya ang bait nito? Yung pala, may crush siya sa akin noon. Ganda ka, di ba? May crush na siya sa akin noon. Tapos, ginagawa niya palang way yung pakikipagkwentuhan sa akin, pagtulong sa akin, para mas makilala niya ako. Yun pala yung dahilan. Yun. Tapos, edi, ano, mga ilang buwan, ilang buwan, lagi na kaming nagkukwentuhan, lagi na kaming magkasama. So, yun. Edi, syempre, nagiging mas close na kami kahit na marami ng, marami kaming mga kapwa Pilipinong nakakasama, pero mas naging mas close kami. Ito ba si kuya, ba't kaya kabait sa akin ito? Hindi naman siya nagsasabi. Hindi naman siya sa akin nagsasabi kung bakit. Tapos, Yun, so nagyayaya siya sa akin minsan sa K F C. Hmm, akala ko lilibre niya lang ako, wow, chance ko na 'to, ililibre ako ni kuya, gano'n. Ano, libre niya ako tapos hindi ko alam yun na pala yung ano, way niya para ligawan ako. Hindi ko naman alam na ligaw na pala yun. Siyempre ano, di naman siya nagsasalita masyado, di ko alam, may tahimik din naman kasi siyang tao pero yun nga. Tapos one time, pumunta kami ng nagpasama ako sa kanya <clears throat> sa Naif. Medyo malayo yung Naif sa amin, eh. Sharjah kasi kami nakatira sa Al Nahda, yung Naif Deira yun. Bilihan ng mga kung ano-ano. Si mama kasi nagpapabili ng relo. Sabi ko, punta tayo sa Naif, ano pala daw doon, mas mura daw yung mga bilihin doon. So sinamahan niya ako. Di ko alam, nung sinamahan niya ako, syempre nag-date-date na kami kunyari, ganun. Sa Golden Fork, date na kami. Tapos pag uwi namin, magjowa na kami. <laughs> Hindi ko alam paano nangyari. Yun, basta naging magjowa na kami nun. So yun, kasi tumagal kami doon sa company namin for siguro mga isa't kalahating taon. Tapos naglipat-lipat na ng trabaho, naging mag, nagkahiwalay na kami ng trabaho, para magkaibang hotel na, magkalayo na ng accommodation. Pero still, syempre, ano, sinusundo niya pa rin ako. Minsan nagkikita pa rin, pa rin kami tuwing day off namin. Yun. Pe, naging mas, naging okay naman din, naging okay naman din. Tapos nung two thousand nine, nag, nag-decide na kaming mag, ano, magsama, mag-live-in. So, tinry na namin mag-live-in. Hindi alam ng mga magulang ko yon. Pero syempre, nag-live-in kami. <laughs> Tapos, ano, siguro after a, a year and a half, nabuo na si ang aming panganay. That time, hindi pa kami kasal. So, noong two thousand ten, nag-decide kaming magpakasal. Umuwi kami ng Pilipinas para lang magpakasal kasi hindi naman, di, mahirap kasi magpakasal dito eh. Tapos civil, civil lang ang kasal namin sa Pilipinas. Tapos, ang nagkasal namin sa amin, lolo ko pa, parang side tito ng daddy ko, siya yung nagkasal sa amin. Grabe, ang, ang kasal namin sobrang simple. Kawawa naman kami kasi ang aming reception ay sa S M Bicutan, sa Max, at ang aming bisita ay kami-kami lang. As in, family lang talaga. Family lang talaga ang ano, mairaos lang ang kasal. Siguro hindi naman, hindi naman din sa bongga ng kasal yun. Pero yun nga, so nanganak, nanganak na ako kay, kay Baste two thousand eleven, nagkaroon na kami ng, ng unang supling, kumbaga. <laughs> So two thousand eleven, naging medyo mahirap, naging mas mahirap sa amin kasi nga ma, ma-, mahal ang gatas. So napagdesisyonan namin na sa Pilipinas na lang muna siya hanggat nag-iipon pa kami, hanggat sinusubukan pa naming iayos ang trabaho namin dito sa Dubai para masuportahan siya. So ilang taon siya sa Pilipinas, pe, kaming dalawa lang dito. Mas naging matatag kami kasi Meron na kaming anak na nagbaband sa amin kumbaga. So nung two thousand ten, so ngayon mag-eleven years na kami mag-asawa. Yun, yun yung ano, yun yung, um, story ng ami, ah, yun yung love story namin ni Bebe. So akala ko talaga hindi naman talaga kami magkakatuluyan kasi nga magkaiba ang aming pananaw sa buhay eh. Kasi syempre mas mature siya kaysa sa akin. Pero siguro mas nauuna talaga rin, nakakahabol ang babae na mag-matured. So naging, naging okay na rin kami, nag-meet na rin yung aming mga iniisip at mga plano sa buhay, lalo na para sa mga bata. So natuto kami mag-adjust para sa, sa isa't isa. So yun lang, yun yung story namin. Sana ay, uh, nagustuhan nyo. <laughs> Nagustuhan nyo and salamat po sa panonood and pagsuporta. So nga pala, nakalimutan kong banggitin, salamat po sa pagsuporta sa amin. Na-reach na po namin ang one thousand subscribers. Kung hindi po dahil sa inyo ay hindi namin ma-reach. Sana po patuloy niyo ang pagsuporta sa amin. Please like and subscribe. Ako po ulit ang inyong Mami Neneng. At, uh, magkita-kita po tayo sa susunod naming vlog. Stay safe. Have a nice day. Bye-bye!